Nakalipat na sa kanilang bagong bahay ang 50 indigent family sa Sulu. Ang bagong bahay ay mula sa Bangsamoro Government sa ilalim ng Kapyanan Program. Ang kwentong kaunlaran mula kay Jen Garcia.
50 indigent families sa Barangay Tubig, Dakula ang tuluyan ng nakalipat sa bago at mas ligtas na tahanan matapos ang formal na turnover ng mga core shelters na kumpleto sa solar-powered lighting at water system sa ilalim ng Kapayapaan sa Pamayanan o Kapyanan Program ng Office of the Chief Minister o OCM. Noong Lunes, August 18, personal na itinurn over ni Kapyanan Chief Engineer Anwaruddin Tumagantang ang susi kay Barangay Chairman Alman Uding na nag-donate ng 1.5 hectare lot kung saan itinayo ang mga housing units. Nagpasalamat si Udin kay former Chief Minister Ahod Ebrahim na nag-umpisa ng proyekto at kay Chief Minister Abdul Rauf Macacua na ipinagpapatuloy ang programa para sa kapakanan ng mga residente. Ang Kapyanan ay isa sa mga flagship programs ng OCM na naglalayong magbigay ng decent at dignified housing para sa mga pinakamahihirap na pamilya bilang bahagi ng pangarap ng Bangsamoro Government na magkaroon ng pangmatagalang kapayapaan at inclusive socio-economic development. Bagamat ang Sulu ay opisyal nang nasa ilalim ng Region 9 matapos ang desisyon ng Supreme Court at paglabas ng Executive Order 91 ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., tiniyak ng Bangsamoro Government na patuloy pa ring makikinabang ang Sulu sa mga serbisyo at proyekto ng gobyerno. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.